Naiipon kasi yung tubig dito, mga ka-farmer. Ayan. Ito yung nagputi na tabas na para excited na akong maglagay ng ano eh. Excited na tayo maglagay ng isda. Mga kangkong, oh, tutubo din yan uli. Malalim? Uy, ayan, magandang buhay. Tayo po ay gumagawa ng paraan sa putik. <laughs> Grabe naman kasi talaga yung ulan nung nakaraan, ano? Eh, daanan daanan ng gulong, parang minamasa yung ano eh, yung lupa. Nagputik po. So, ayan po. Tayo naman, sabi ko naman sa inyo, as much as possible, magagawa naman po kaagad ng paraan. Pero syempre, yung medyo without ano naman masyadong gastos kasi mahirap naman papasemento mo agad, di ba? So, ayun. At least po, ayan, may konting ano na, nilagyan natin ng buhangin and then palagay ko may grabang darating. Sabi ko kay Papa yan, kahit isang graba. Ayan. At ang good news, nagpost na po si Mayor. Salamat po ng marami. Aming Mayor Jeff Loris. Salamat po sa iyo. Maraming maraming salamat. Isa kang tunay na brother at mapagmahal sa iyong ano, yung nasasakupan. So, yun naman talaga ang importante kung ano yung kapakanan, 'di ba, ng nakararami. Makakabuti sa nakararami. So ayan, nasarado na po yung poultry diyan. So meron na po, nakapost na, closed na, pero yun nga, marami-rami pa ding langaw. Hopefully this coming days eh ma-reduce na po ng ma-reduce kasi naisara na po nila at di ko lang alam kung sana naman nilinis nila, sarado, hindi nakatiwangwang na ang dami pa ring ipot, di ba, na ano, baka mamaya nagpo-produce pa rin po ng langaw. So ayun, hopefully malalaman natin yan kasi dapat po pahina na ng pakonti na yung mga langaw. So ayun po ang announcement. Nagpapasalamat po ako ng buong puso kasi isa po kami sa napiperwisyo talaga. Hindi lang po yung kainan, yung mga kabahayan namin, bahay ni Rambo, pati nga daw yung kwarto, grabe ang dami daw lang. So ang dami ko pong ginagastos din ha. Hindi po biro ang gastos namin. Bumibili ako ng lason, yung mga sticker. Magkano din po yon? Nasa siguro one week, 1,000 plus ang nagagastos namin para lang doon sa mga spray, mga ano, para lang just to ano, control a little bit. Pero pagka ganyan po karami talaga ang hirap kontrolin.
Nung Sunday nga mayroong kumain, naka BMW. Siyempre, talagang alam niyo naman BMW. So talagang medyo nasa taas ng antas ng buhay ano. Nakikita ko po si Madam, hindi ko naman masisi. Ganun ang ganun. Parang naiirita siya. Siguro masarap yung lechon pero kung gumagano. <laughs> Pasensya na po. Sana wag po kayo madala. At kung ano, mag-take out na lang or ano kasi. Pero kung wala naman po yun, talagang minimal naman po yung ano, langaw. Gaganon ka man, pero hindi yung makulit. Maraming makulit. Yun po yung ano talaga, pag poultry. So, kaya alam na alam namin eh. So ito, ayan oh, para mabawasan na po yung, tapos yun dito, grabe din dito. Ito, grabe nung Sabado, Linggo. Nagputik talaga dito. Naiipon kasi yung tubig dito, mga ka-farmer. Ayan. Ito yung nagputik. Hindi ko alam kung pwede pa nating buhusan to ng ano. Pero pag nagpaayos tayo siguro baka po anuhin na natin straight na ng ano eh, no? Magpapa-straight tayo ng semento. Ganon. Tapos graba, 'di ba? Sa mga future ano lang naman, yun mga nakikita ko. Tapos ayan, yung kusina natin, malay mo maisingit natin yan. Mairaos natin. Hindi naman po gagastos ng ganong kalaki kasi kisame tiles, division lang. Tapos proper design. Kukonsulta ko sila na according to ano, para sa serbisyo mas mabilis, at the same time according sa sanitation na din, para ano na po tayo. <clears throat> Nasa sanitation ano tayo. Eh, sayang naman yung aking 14 years ng kaka-apply ng USPH, eh, hindi naman natin magamit kahit ano, 'di ba? So basta yun. Yun po ang promise ko sa inyo syempre. Yung kalinisan din na ituturo ko din po sa kanila. Actually tinuturo ko naman, kaya lang alam nyo, old habits difficult to break talaga. So ayan, unti-unti. So ayan na, wala na tayong putik gaano dito. Ano na tayo, hindi ko lang alam kung okay na yan, Sal. Gumana ba kagabi yan? Paano ang ano mo niyan, may plastic? Ah, okay. Yung sensor ano, pag dumilim, ano po to, automatic, oh, switch. Okay na pala.
Kagabi kuya, yung sensor niya kuya, maano, sensitive masyado. Nakabukas yung ilaw dito. Nag-ano siya, nagugulo yung sensor niya kung umaga o gabi.
Umiilaw?
Namamatay kuya kapag may na ano ng nasisinagan ng ilaw.
Ah! Ayun lang.
Ah, yung tubig dito gumapang, oh. Ayan. So, ayan po yung mga <clears throat> small adjustments natin. Kasi ako'y nagpapasalamat syempre kahit na po inulan tayo ng matindi. Na alam niyo yung wish ko, talagang, ewan ko mga Kafarmer, talagang hindi naman po sa pagmamayabang. Hindi ko po pinagyayabang ano, I'm just ano lang, thankful. Dahil yung prayers ba, talagang ano, talaga pong binibigay. Sabi ko, naibulong ko po yun na tag-ulan na, parang, di ba? Sabi ko kahit tag-ulan, sana yung maging normal nung tag-ulan, yung malakas <laughs> namin ng <laughs> alam mo yun, yung malakas namin ng summer, mga ganon. Ganon po nangyari. Kita nyo naman po, hindi naman po ako gumagawa lang ng kwento or ano, di ba? The ano, past weeks, kita nyo naman po, medyo talagang laki po ng inangat. Thanks to ano, syempre. Thank to, salamat sa tulong na malaki ni Cubs Chess talaga. Pero ayun, brother, maraming salamat sa iyo talaga. I'm thankful, thankful, thankful. Alam mo yun, galing sa puso. Sabi nga nila eh, sa tunay na kahulugan ng salita, di ba? Yung salamat. So, ayun. Siyempre, nagpapasalamat tayo unang-una sa Panginoon dahil, di ba, siya naman ang nagbibigay ng lahat at gumagamit ng mga instrumento para maibigay sa iyo yung gusto niyang ibigay. So, ayun. Tapos, yun nga, lumakas po tayo. Hopefully naman ay magkapagtuloy-tuloy kasi pag nakapagpagawa po tayo ng kusina, sabi ko nga pag linakihan ko yung naandyan tapos, di ba, wala na bumalik sa dati, parang business point of view, lugi ka, di ba? Parang ganun. Ang hirap bawiin. Dahil dapat pag bumitaw ka, eh babalik ng mas, di ba? Mas marami. <laughs> Ganun naman talaga. So, ayun, silipin naman natin yung ano ba. Pagkatapos nito, saan na ba tayo? May order tayo isang lechon ngayon. Napapalengke ako ng maaga. Wala na palang rekado. Yung sili hindi na ako bumili dahil may napipitas naman na. Oh, dami ditong nilalangaw po yung ating duhat. Paano kaya yan? Palinis natin yan. Ayan oh, pinatabas na po natin. Dito naman tayo. Ang dami daw pala kang bukid kaya lang ang bibilis pala nun. Ayan, pinatabas na para excited na akong maglagay ng ano eh. Excited na tayo maglagay ng isda. Kaya tayo ay ano, yung mga basura ipunin ninyo at iakyat natin yung mga plastic. Yan oh.
Nami din na ano. Yan, yan, anak yan. Maliit na. Oo nga ne. Maliit yan, palakihin mo. Oh, mabilis nga. Ayan oh, papa-brushing na natin para malinis na yung ating pond, diba? Ayos. Tapos yung makina, kailangan pong ipaayos dahil may naputol daw. Naku po. Naputol daw na tornilyo. Parang ipapamachine shop yata. So, kailangan nating paayos yan dahil pwede rin hindi na. Tingnan natin kung may mabibili tayong submersible na pump na mas malakas, di kuryente na siguro na eh. Tingnan natin. Baka meron. Hirap ng ganyan eh. 'Di ba? Unang-una, diesel ang mahal din. Baka mamaya mas matipid pa sa kuryente. At the same time, kung magkaka-solar ka, 'di ba? Ay mas makakatipid ka na kung doon. Kaya isa sa mga option po na tinitingnan ko din yan eh. Na what if kung ang patubig namin eh magsuswitch na kami sa submersible na di kuryente na. Karagers. Mabilis daw. Ayun o, nandito na tayo sa baba mga farmer at ako, ang dami palang kalaban na snails. Yan ang kalaban natin. So baka mag-spray pa tayo ng tawag dito, herbicide. Pagka malanggam daw. Ingat tayo sa langgam, baka marami, madali tayong langgam. Herbicide po pagka may mga tumubo na. Pero mas maganda na din na ano na natin to. Pabubulukin na lang natin yan, hayaan na lang natin. Yung mga kangkong, oh, tutubo din yan uli.
Malalim? Wala naman siguro mga isda na dyan eh, no? Pagong ang ano, pag nakita ninyo, birahin ninyo. Pagong. Ang daming ano, snail. Titingnan ko yung lupa dito, kaya po ako bumaba. Because I want to check the soil eh. Uy, ang daming kangkong, ganda, ang tataba oh. Tingnan nyo naman kung gaano katataba ang kangkong. Ay, oh, sardinas oh. Wow, this is the, uy, ang ganda. Maganda. Pwede natin kuhanin nga ito. Oh, maganda. Oh, pwede. Mga Kafarmer, dito tayo kukuha ng pang ano, pang lagay sa ganda, solid. Yan oh. Maganda ito. Buhaghag. So yan po ang kukuhanin natin. I-scrape natin yan, yung mga kulay itim na yan. At lalagay natin doon sa raised bed natin. Yan oh, ito, maganda yan. Masustansya na yung lupa eh dahil ayan oh, naglulumot na po oh. Ayan yung mga sign na pwede mo nang lagyan ng isda eh. Pero maganda sana kung mas mataas pa ng kaunti bago tayo maglagay para medyo kung uminit man yung isda hindi po mai-stress. Pero marami naman, malilim naman, may matataguan sila. Isa sa mga ano natin yan. Wala na yung mga palaka, nasa tubig na daw. Hindi ba aakyat yung mga palaka na yon?
Pag ano po yun, aakyat din yan.
Ha?
Aakyat doon.
Baka sa gabi, aakyat no? Napanood ko yung mga Ilocano, dinadakma lang nila, iniilawan eh. Pwede ba yon?
Oo, kuya.
Paggabi.
Paggabi.
Nag-honeymoon yung karamihan eh. Na, magkapatong eh. Halos dala-dalawang nakukuha nila.
Maganda maghuli ng ganun kuya pag tapos ng yung ulan. Doon ka maghuli ng ganun.
Ay, kakaulan lang.
Oo. Halimbawa, huminto yung ulan.
Ah. Oo. Ba, pwede mo palang gawing hanap buhay eh, no? Mahal din eh. Dati si Greenor, binebentahan ako, magkano din ang kilo ha? Maganda, maganda yung lupa. Dito tayo kukuha ng ano, pang ano natin, pang halo natin. Ayan oh. Ano na, guaranteed. Tingnan nyo naman mga Kafarmer kung hindi mataba yan. Oh, ano, hindi naging mataba yung lupa mo, di ba? Tingnan mo naman yung mga tangkay ng Ano, yung aya, tingnan nyo naman kung gaano kalalaki. Yung dahon, no? Na ano, malambot pa yung lupa. So, ayos. Buhaghag. Dito tayo kukuha na. Oh, merienda muna, mais. Matamis na mais. Ang taba ng ano? Ang taba, mga farmer. Ang taba ng lupa. Ah. Ah. So, ang normal na taas po ng tubig is ito, yan na yung guhit. Ito, ito, ito. Ito yung pinakamataas niya na. Kikita nyo naman eh. Ayan oh. Dito. Yung puti na yon. So, dito. Pagdating mo doon, lagpas tao na. Lalim na po niyan. So, ayan. Pag tiningnan nyo nga naman, tingnan nyo yung level nito. Pinakamalalim. Ka-level pa lang po nung pinakataas ng ating island. Kaya gusto ko po niyan mataas pa ng dalawang hollow blocks kasi kung kaya naman nating abutin yung taas ng tubig na yon, why not? 'Di ba? Mas maganda po sa mga isda, mas malalim. Yun yung ating ano, kaya sabi ko, magtaas na tayo ng dalawang hollow blocks doon, dalawang hollow blocks dito. Ang main concern lang natin is yung swimming pool po na gagawin natin. Kailangan mas mataas siya doon sa dito. Kung just in case magtatapon ka at pero kino-consider din namin yung ano, yung treatment ng tubig mga ka-farmer kasi may nakausap ako. Sabi niya, sir, mas ano pa rin talaga yung tinitreat mo na lang. Hindi ka natapon ng tapon. So, kung ganun ang mangyayari, mas maganda. Mas mataas na po yung ating, mas malalim na yung ating fish pond. Ang bilis nila, oh. Wala si Kongkong eh. Expert din si Kongkong sa tabas-tabas. Tingnan natin yung mga submersible pump na mga ano, kung kaya din naman na yun na lang. Tingnan natin. Ang laki ng palaka, oh. Ayan ba yan? Ayan, ano ba yan? Karag yata ito. Ah, karag. <laughs> Mabilis daw po kasi yung mga palakang bukid. Tingnan nyo, oh. Nawala na. Nagtago na. Ang dami nila kagabi. Sabi ko nga kagabi, nag-CR ako, "Bebe, di mo naririnig ka ako. Puro palakang bukid yung naguhuni." Oo, sabi niya. Wala yung mga mwah, mwah, Palakang bukid ang narinig namin. Kangkong. Ayan na. Clear na, clear na, clear. Oh, malinis na po. Doon na lang sa kabilang side. Sabi ko yung ilalim ng loft, tirahin na din. Yung kangkong lang ang iiwan. Ayan yung kangkong na naandoon, iwan na. Yun dito. Kasi yung makina, iaangat na rin po natin yan. So, okay na. Plus, sinabi ko na kay Papa Yam na doon tayo kukuha ng lupa. Ang gagawin na lang, isasako. Sako lang ng sako, sako ng sako, kalahati rin uli ng sako ng semento. And then dito, abot-abot na lang. Isasakay sa motor and then ilalagay doon sa mga ano natin, plat. So, sarap kasi pawisan, no? Umikot lang po ako. <laughs> Ikot lang ako doon. Tapos nagpakain na rin ako ng kalapati ko. Dahil ako'y baka magsundo biglaan po sa kina Ate King, kina Ate Jinky. Lalabas na po si Kuya. Ayan, salamat sa Diyos. So, ayun po. Susunduin namin. Kaya ako'y naghahagilap na ng vlog. Baka, di ba, di natin alam kung anong oras. Pero maganda sana pagka ready na sila, dadaanan na lang doon sa ER. Saan ba pwedeng dumaan? Sundo na lang, no? Hindi na ako magpa-park. Ayan, ikutan natin yung binubuhos nila doon, mga graba. Ayan, oh, inaayos po nila yung ating parking space. Masasabi kong malaki na, pero ako yung nagpapasalamat dahil napupuno pa rin. Ako, nag-exercise si Nelnel. <laughs> Mano, mano, boy! Ah, matigas pa naman daw yan. Wala bang ano? Wala kang drill? Ano ba yan? Ang bilis naman yun. Ayan oh, bale, ayan. Silipin natin to. Nagpabagsak na po si Papa Yam ng isang elf na graba. Tapos tayo naman ay naglatag muna ng buhangin para naman eh, ano, para naman silipin mo ako kung lumalaki ako. Naku, nahulugan na naman ng isa. Ito malalaglag to, nagdilaw na eh. Silipin mo. Araw-araw sinisilip. Excited eh. Ang isang langka natin.
Atis eh. Atis, hindi naman permanente yan eh. Pwede natin ilagay dito. Ito. Ito, may kalaban din, oh. Ano ba to? Nasaan ka na? Ah, ito yung dami. Ay. Oh, wala tayo sa kabilang channel. Ba't nandito tayo sa mga halaman? Ayan. Dumilim na naman. Mukhang kanina napakainit. Dumilim na naman. Kailangan ko yatang sprayhan to ah. Yari kayo pag in-spray ko kayo. Ayan po oh. Yan, kinalat na nila. Tapos yung tubig dito, gumapang na doon. Okay na yan. At yan na yung graba. Kalat po ang mga tao natin ngayon. May nag puporma doon sa project natin, si Junjun. Nag finishing doon sa kanyang railings. Ayan o, apat yung nagpoporma. May nagkakalat ng mga graba at buhangin dito. Ayan. Tapos may nagtatabas ng mga damo sa pond. Dahil malapit na po tayong maglagay. Ayan. So marami pong salamat sa Panginoon sa kaligayahang ibinibigay niya sa akin. Especially itong farm na pinahiram niya po sa amin, talagang gamit na gamit. <laughs> Kita niyo naman. <clears throat> Ayan na naman ang ulan. Pero at least po oh, ang kinaganda, yung mga sasakyan hindi naman na ano nung sobrang lakas ng ulan, nakapag-park pa din dito. So magandang indikasyon kasi okay pa rin, di ba? Kasi pwede nating i-arkilahin yung loader ni Edmond. At ayan po ito. Aasintahan na natin yan ng hollow blocks din. <laughs> Mukhang kailangan natin to. Hindi uubra ito. Oh, at least okay na rin, nakita po natin tag-ulan talagang mawawash out. Para magkaroon na din ng harang. Ano tayo dito? Pintuan. Yung pintuan papasok. Siyempre merong pang wheelchair, meron na mga hagdanan. So ganun po ang gagawin natin. Mukhang okay naman po ang ano natin, ang kasya naman po yung nasa plano ko. Kasi naandoon yung mga rooms. Kung anong rooms yan, ilang rooms.
'Di ba? Wag na nating up and down, mabigat ang up and down. Doon lang tayo sa matipid at maganda. Kaya yun, murang masarap. Tapos dito yung activity, nandoon yung maliit na function hall. Andun yung swimming pool, merong mga landscape landscape dito. 'Di ba? Tapos sa gilid eh naandun na yung kusina siguro. Dirty kitchen, kitchen. Pero si Bebe pa magde-design yan. Naano ko lang yung nasa idea ko. <laughs> 'Di ba? Tapos ayun, swimming pool. Lalagay ka din ng mga bench bench diyan, mga design design na tabi ng pool, 'di ba? Tapos ayun. Kala mo ah. <laughs> Daanan kasi ng tubig eh, no? Iipon dyan eh. Tapos ayun nga, may island tayo, 'di ba? Oh, sabi ko nga kay Papa Yam, parang ang ganda ng island pagka may isang kahit isang talisay lang na naka ano sa gitna. Tapos may nakapaikot sa kanyang ilang table, 'di ba? Para any angle ng araw, meron kang matatambayan. 'Di ba? Kung hapon, dito ka sa banda. Pag umaga na, andito ka. So, ganun po ang inaano natin. Naitanim na din yung mga ano namin, ibang halaman. Konti pa, meron pang ilan. Ako, humahangin-hangin na. Okay. Baka ganito na lang yan, mga Kafarmer. Pwede rin naman. Ating santol, di pa rin nagbibigay ng bunga. Na ano po kasi ito, na ito nga papaputol ko na kay Kongkong to. 'Di ba? Ito. Putulin na natin to. Tapos yung mga sanga na yan, putulin na rin natin. At abonohan natin to. Fertilizer paikot. Bigyan natin ng magandang fertilizer paikot. Bangkok yan. Sinlaki ng sinusungkit ni Romeo Katakutan yan. <laughs> Ang lalaki. <laughs> Ay. So, ayan ang ating update mga farmer at ating adjustment sa ating parking para hindi naman po mahirapan dahil syempre ako po ay nag-aalala din, di ba? Ayoko din naman pong, uy, napakaputik doon, di ba? So, kaya naman, bakit hindi, di ba? At the same time, ayun na po yung ating fish pond. Unti-unti nang nalilinis. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Sana wag namang umulan na.